Noong unang panahon, isang maliit na batang lalaki na nagngangalang Jack ang nakatira kasama ng kanyang ama. Nasisiyahan ang bata sa pagbabasa ng kwento ng mga higanti, na kinukwento sa kanya ng kanyang ina bago siya namatay. Ang kwento ay ang mga sumusunod: matagal na ang nakalipas, ang mga monghe ay nakakita ng mga magic beans na inaasahan nilang magiging daan patungo sa Diyos. Sa kasamaang palad, kapag sila ay dumating up ang stock, nakakita sila ng ibang bagay na nakatayo sa pagitan ng langit at lupa. Ang lugar ay Gantua, ang tahanan ng mga mabangis na higanti. Bumaba ang mga higanti sa Earth, nagnanakaw at nagnanakaw sa lahi ng tao, ngunit nakakuha din ng lasa para sa laman ng tao. Ang parehong kwento ay lubos na tinatangkilik ni Isabel, ang munting prinsesa. Pinabasa ito sa kanya ng kanyang ina at tinanong kung hindi siya natatakot sa pinunong higanti na may dalawang ulo. Ang sabi ng babae ay hindi, kaya nagpatuloy ang ina. Ang mga monghe ay bumalik sa madilim na sining upang humanap ng paraan upang mamuno sa mga higanti. Gumawa sila ng korona mula sa kanilang natunaw na mga puso. Inalipin ni Haring Eric ang mga higanti gamit ang korona at pinabalik sila sa Gantua, na ginawa itong kanilang bilangguan. Pinutol niya ang stock at bumalik ang kapayapaan sa kanyang lupain. Ang ilang mga labi ay nananatili mula sa panahong iyon na inilibing kasama ng hari at ang kwento ay naging isang alamat. Habang inihiga siya ng ama ni Jack sa kama, tinanong ng bata kung babalik ang mga higanti. Sinabi niya sa kanya na ang mga tagapag-alaga ng hari, na ipinanganak sa dugong maharlika, ay puputulan sila. Sinabi sa kanya ng ama na ang mga higanti ay hindi totoo. Sinabi ng ina ni Isabel sa dalaga na totoo si Haring Eric sa isang paraan. Siya ay mula sa kanyang dugo. Nang sabihin ng batang babae na nakita niya ang kanyang libingan sa mga catacomb, napagtanto ng kanyang ina na siya ay gumagala sa paligid ng kastilyo. Ngunit, hindi siya nagagalit dahil gusto niyang malaman niya ang tungkol sa mundo kung siya ay magiging reyna balang araw at may kapangyarihang gawing mas magandang lugar ang mundo. Sa sandaling umalis ang ama ni Jack sa kanyang silid, patuloy na binabasa ng bata ang kwento, na nagsasabing babalik ang mga higanti upang makipagdigma sa lupa at papatayin ang huling kamag-anak ni Eric. Pagkalipas ng 10 taon, pinaalis siya ng tiyuhin ni Jack upang ibenta ang kabayo sa lungsod, na sinasabi sa kanya na huwag magambala. Minsan sa bayan, si Jack, na ngayon ay nasa hustong gulang na, ay sumusubok na ibenta ang kanyang kabayo at kariton. Agad siyang naabala sa teatro ng bayan. Isinalaysay nilang muli ang kwento ni Haring Eric at ng mga higanti. Nakita ni Jack ang isang magandang babae sa audience at napansin niyang nakatitig ito sa kanya.
Bago matapos ang play, tatlong lalaki ang nagsimulang manggulo sa babae, kaya nagpasya si Jack na pumasok kapag sinundan nila siya palabas. Sinuntok siya sa mukha, pagkatapos ay nakiusap sa mga lalaki na palayain ang babae. Biglang lumitaw ang isang royal guardian sa likod niya. Humingi ng paumanhin ang mga lalaki sa tagapag-alaga dahil ayaw nila ng gulo at nang makita nilang umakyat si Prinsesa Isabel sa isa sa mga kabayo, napaluhod sila, sa pagkataranta ni Jack. Tumalikod siya tapos sinabihan siya ng guardian na lumuhod din. Sa labas ng sinehan, napagtanto niya na may nagnakaw ng kanyang kariton. Samantala, pinag-uusapan nina Roderick at Wick ang tungkol sa magiging kasal nila ng prinsesa. Nakatagpo sila ng isang monghe at pinadaan siya. Nang makapasok na sila sa silid kung saan nakalagay ang mga relics, mabilis na pumunta si Roderick upang tingnan kung nasa kanilang lugar. Ang magic beans ay ninakaw, ngunit ang korona ni Haring Eric ay nananatili doon. Inutusan niya si Wick na isara ang mga pintuan ng lungsod at hanapin ang monghe. Napagtanto ng monghe na hinahanap nila siya nang magpakita si Jack na nagbebenta ng kanyang kabayo. Inalok niya ang batang lalaki ng 10 tanso para sa kabayo at malugod na sasang-ayon si Jack kung ang monghe ay may dalang pera. Dahil dyan, inaalok sa kanya ng monghe ang beans bilang collateral. Si Jack ay hindi humanga, kaya sinabi niya sa kanya na ang mga ito ay mga banal na labi, na maaari niyang ibalik sa abbey at ipagpalit sa perang ipinangako sa kanya. Sinabihan siya ng monghe na huwag mawala ang mga butil o basain ang mga ito. Habang pinag-iisipan pa ni Jack ang alok, kinuha na ng monghe ang kabayo at aalis na sa lungsod. Bago siya makatakas, ipinadala ni Wick ang kanyang mga tauhan sa kanya. Hinabol nila siya at sinunggaban. Nang maglaon, bumalik si Isabel sa kastilyo, humihingi ng paumanhin kay Elmod, ang kanyang tagapag-alaga, sa pagpapahirap sa kanyang trabaho. Sabay-sabay, pinapagalitan siya ng tiyuhin ni Jack sa pagpapalit ng kabayo sa sitaw. Sinabi niya sa kanya na kailangan niyang lumaki dahil siya ay 18 taong gulang. Pinagalitan ng hari ang prinsesa tungkol sa pagtakbo palayo sa palasyo nang wala ang mga tagapag-alaga dahil siya ang magiging reyna. Tinanong niya kung bakit niya hilingin sa kanya na pakasalan ng isang taong dalawang beses sa kanyang edad at kung sino ang hindi niya mahal, tulad ni Roderick. Sinabi ni Isabel sa kanyang ama na hindi siya isang marupok at walang magawang nilalang at sinabi niya sa kanya na siya ay tulad ng kanyang ina. Galit ang tiyuhin ni Jack at itinapon niya ang mga butil ng mesa, sinabing kailangan niyang ibenta ang natitirang ari-arian ng mga magulang ni Jack. Nagmamakaawa ito sa kanya na huwag gawin iyon. Ngunit hindi binibitawan ng lalaki. Nakiusap si Isabel sa kanyang ama na hayaan siyang makagala sa kaharian, ngunit sinabi niya sa kanya na ayaw niyang mawala siya tulad ng kanyang ina.
Kahit na siya ay gumawa ng kanyang kaso sa harap ng hari, itinakda niya ang kanyang huling salita na siya ay magpapakasal kay Roderick at manatili sa palasyo. Nang maglaon, nag-aalala si Jack na nasa labas ng bagyo ang kanyang tiyuhin. Kasabay nito, nawala ang prinsesa nang makita niya ang mga ilaw sa bahay ni Jack at sinundan sila. Habang si Jack ay naghahanda upang lumabas at hanapin ang kanyang tiyuhin, ang prinsesa ay kumatok sa kanyang pinto. Niyaya niya siya sa loob at nag-usap sila. Habang ang lupa sa ibaba ng bahay ay napuno ng tubig, papalapit sa isang magic bean. Nag-uusap sina Jack at Isabel tungkol sa mga libro at pakikipagsapalaran. Sinabi niya sa kanya na nakipag-away siya sa karangalan ng prinsesa sa palengke, na parehong nagpapanggap na hindi nila nakikilala ang isa't isa. Tinanong siya ni Jack kung ano ang tinatakasan niya. Sinabi niya na naghahanap lamang siya ng isang pakikipagsapalaran at lumuhod si Jack, na ipinaalam na alam niya kung sino siya. Sinabihan siya ni Isabel na tumayo. Pagkatapos ay pinasalamatan siya sa pagtatanggol sa kanyang karangalan. Sinisimulan ng sitaw ang usbong sa ilalim ng bahay, ngunit dalawa sa kanila ang hindi pa rin nakakaalam. Ibinigay niya sa kanya ang kanyang paboritong libro tungkol sa mga higanti at sinabi sa kanya na umaasa siyang makikita niya ang kanyang hinahanap. Biglang nagsimulang yumanig ang bahay at napunit ng isang higanteng tangkay ang mga sahig, habang umaakyat ito sa langit. Si Jack ay itinapon sa labas at si Isabel ay nakulong sa farmhouse. Napulot ito ng tumataas na beanstalk at tumalon si Jack dito para matulungan niya si Isabel. Patuloy na tumataas ang bahay nang sa wakas ay bumalik si Jack sa bahay at sinubukang pumasok sa loob. Binuksan ni Isabel ang pinto, halos itulak siya. Hinawakan niya ang kamay nito ngunit nahulog pa rin sa tangkay ng bean, dala ang pulseras ng kanyang ina. Nakarating si Jack ng ligtas pabalik sa paanan ng stock ngunit nahimatay. Kinaumagahan, ginising siya ng hari at tinanong kung bakit nasa kanya ang pulseras ng kanyang anak. Si Jack ay nakilala ni Elmont mula sa merkado at pinahintulutang ipaliwanag kung ano ang nangyari. Siya at si Roderick ay tutulong sa mga tagapag-alaga na mahanap at iligtas si Isabel. Nang maglaon, ang mga lalaki ay gumagawa ng kanilang paraan upang mag-stop. Malinaw na may iniisip si Roderick. Tinanong ni Jack si Elmont kung ano sa palagay niya ang nasa itaas, ngunit ang tagapag-alaga ay hindi naniniwala sa mga higanti. Sinabi niya sa bata na hindi niya dapat ginagawa ito para mapabilib ang prinsesa dahil kahit hindi niya pakasalan si Roderick, hinding-hindi niya mapapangasawa ang isang karaniwang tulad niya. Tinulungan ni Kron, ang isa pang tagapag-alaga, si Jack na makarating sa kabilang panig ng stock, ngunit sa kasamaang palad ay nahulog ang bata. Iniligtas nila siya at patuloy na umaakyat sa napakalaking beanstalk, nawalan ng mga tao sa daan sa utos ni Roderick at lingid sa kaalaman ni Elmont. Anim na lang ang natitira sa kanila. Kinabukasan, hinihintay nilang matanto na narating na nila ang tuktok ng tangkay ng sitaw. Dahil wala ang prinsesa sa bahay ni Jack, pinasok nila ang mundo ng higanteng naghahanap sa kanya.
Habang sinisimulan ng mga tagapag-alaga ang pagtugis, pinigilan ni Roderick si Jack at pinagbantaan siya para sa natitirang magic beans. Ibinigay niya sa kanila ang tao bilang pagbabanta na huwag magsalita. Itinago ni Jack ang isa sa mga beans at inilagay ito sa kanyang locket. Nakahanap sina Elmont at Kron ng clue na iniwan ni Isabel para mahanap ang daan pabalik. Sinundan ni Kron at ng iba pa ang mga marka ni Isabel nang biglang mahanap ni Jack ang librong ibinigay nito sa kanya. Sinasabi sa iba na dapat ay doon siya nagtago. Nakita nila ang ilang mga sirang sanga at inaakala ni Jack na may malaking bagay na humila sa kanya palabas ng kanyang pinagtataguan at malamang na siya ay nasa problema. Inutusan ni Elmont ang mga lalaki na hatiin sa dalawang grupo. Siya, si Kron, at Jack ay nakahanap ng ilang tupa at sinubukang hulihin ang isa kapag naglagay sila ng bitag. Sinimulan silang putulin ni Elmont nang may mapansin siyang papalapit. Kapag nakalabas na sila, nagtatago sila mula sa paglapit ng bruhang iyon, isang higanti. Kumakain ito ng sheephole na pagkatapos ay nahuli ang pabango ni Kron at nahanap siya. Tumatakbo ang lalaki, ngunit ang higanti ay nakarating sa kanya sa ilang mga dahon. Habang naghahanda itong kumain ng Kron, tumakbo si Elmont sa kanya at sinaksak siya, para lang matamba. Hinawakan silang dalawa ng higanti at dinala sila. Sinundan ito ni Jack. Samantala, ang kabilang grupo ay nakarating sa isang talon, kaya sinabihan ng tagapag-alaga si Roderick na maupo at magpahinga habang naghahanap siya ng ibang paraan. Nilinlang nila siya at itinulak siya palabas ng bangin. Biglang hinawakan ng isang higanti si Wiccan at kinain siya. Ang isa pang higanti ay lumitaw, ngunit si Roderick ay nakarating sa korona sa oras at namamahala upang iligtas ang kanyang sarili. Sinundan ni Jack ang higanti sa isa sa kanilang mga lungsod. Kasabay nito, si Isabel ay pinananatiling bilanggo ng isang higanti, na nagtatanong sa kanya kung paano siya nakarating doon. Hindi siya sasagot. Kapag tinanong siya nito tungkol sa iba pang darating para sa kanya, sinabi niyang nag-iisa siya. Ngunit alam ng higanteng may dalawang ulo, si General Fallon na si Isabel ay inapo ni Haring Eric. Ipinakita niya ito sa kanyang mga tauhan, na sinasabing bumalik na ang mga tao. Biglang dinala ng ibang higanti si Kron Elmont doon. Tanong ng pinuno ng higanti sa kanilang dalawa at nang antagonize siya ni Kron ay kinakain siya nito. Sinundan ni Jack ang kaguluhan sa higanteng lungsod ngunit kailangang magtago mula sa dalawang higanti bago siya makarating doon. Binantaan ng general si Elmont na kakainin niya si Isabel kung hindi niya sasagutin ang kanyang mga tanong at makipagtalo sa isa pang higanti sa karapatang gawin iyon nang biglang nagpakita si Roderick na suot ang korona. Lahat ng mga higanti ay lumuhod sa kanya, maging ang general. Masaya si Elmont kapag nagpakita siya, ngunit si Roderick ay naupo lang sa trono. Sa gulat niya at ni Isabel, inutusan ni Roderick ang mga higanti na ipaglaban siya bilang kanilang hari at kunin ang lupa bilang kanyang hukbo. Sinabi niya sa kanila na maghanda para sa labanan sa madaling araw.
Hindi iyon gusto ni General Fallon. Samantala, nahanap ni Jack ang silid na may lahat ng pagnakawan na ninakaw ng mga higanti. Pagkatapos ay tumingin sa lungsod at narinig Isabel nagmamakaawa para sa kanyang buhay habang siya ay kinuha ang layo. Siya at si Elmont ay inihahanda para kainin. Dumating si Jack para iligtas sila habang may hinahanap ang higanteng kusinero. Hindi niya mailabas si Isabel, kaya pumunta siya kay Elmont at binigyan siya ng kutsilyo. Bumalik ang higanti, halos patayin si Elmont gamit ang isang higanteng pick, pagkatapos ay inilagay siya sa oven. Biglang hinayla ng higanti si Isabel palabas ng hawla at handang tadteren siya. Nang kinuha ni Jack ang isa sa mga kutsilyo sa pagluluto at sinaksak siya nito. Pinakawalan ni Elmont ang kanyang sarili at nagtago si Isabel, habang si Jack ay nananatiling nakabitin sa likod ng mga higanti. Tinamaan nito ang sarili sa dingding, na epektibong natapos ang trabaho. Si Elmont ay humanga na si Jack ay nakapatay ng isang higanti, pagkatapos ay sinabi ni Jack sa kanila na alam niya ang isang paraan. Samantala, sa paanan ng stock, tinanong ng hari ang isa sa kanyang mga general kung dapat nilang putulin ang stock ng bean. Sinabi ng lalaki na ang stock ay isang paraan upang bumangon, ngunit nais ding bumaba. Nag-iisip sila kung ano ang maaaring bumaba mula doon. Bumalik sa Gantoa, inutusan ni Roderick ang isa sa mga higanti na maghintay para sa natitirang bahagi ng gilid. Nilinis ni Jack ang sugat ni Isabel, habang si Elmont ay nagluluksa sa pagkamatay ng kanyang kaibigan. Nakonsensya siya sa paglayas at naging dahilan para mangyari ito. Sinabi sa kanya ni Jack na sa kabilang banda, kung hindi niya ginawa, kinuha na ni Roderick ang kaharian ng walang babala. Sinabi niya sa kanya na kailangan nilang makuha siya upang kapag siya ay naging reyna, kaya niyang gawing mas magandang lugar ang mundo. Huminto ang kanyang pagdurugo at tinanong ni Elmont kung saan sila dapat pumunta. Sinusundan nila ang ilog hanggang sa gilid, kung saan natagpuan nila ang higanteng natutulog. Iniisip ni Jack na dapat nila siyang gisingin sa tulong ng isang bahay pukyutan. Lumapit ang dalawang lalaki sa natutulog na higanti at inilagay ang pugad sa kanyang palo, pagkatapos ay tumakbo pabalik upang magtago. Naghintay sila ng ilang sandali, pagkatapos ay nagising ang higanti. Natitisod sa kanyang sarili, at pagkatapos ay nahulog sa bangin. Nagyakapan sina Isabel at Jack, ngunit hindi pumayag si Elmont. Habang naglalakad sila patungo sa gilid, sinabi sa kanila ni Elmont na kailangan niyang manatili at alagaan si Roderick. Sinabi niya kay Jack na dalhin ang prinsesa sa bahay at gumawa ng ilang tagapag-alaga, paalam ni Isabel sa kanya at umalis na ang dalawa.
Sa paanan ng stalk, bumagsak ang higanti. Nakita siya ng hari, pagkatapos ay inutusan ng kanyang general na putulin ang beanstalk para sa kapakanan ng kaharian. Nag-aatubili ang general dahil hindi pa rin dumarating ang prinsesa. Kaya kinuha ng hari ang kanyang tabak at humarap upang putulin ito, humihingi ng tawad sa kanyang anak. Nang makita niya ang desisyon ng hari, inutusan ng general ang kanyang mga tauhan na putulin ang stalk. Sabay-sabay na bumaba sina Jack at Isabel sa stalk at nakita ang kanilang lungsod sa paanan nito. Naghahalikan sila, pagkatapos ay nagtataka kung ano ang ginagawa ng mga tao sa stalk. Seryosong isinasagawa ang operasyon sa pagputol ng beanstalk. Samantala, sa Gantoa, hinihintay ni Elmont si Roderick sa gilid. Nagising siya sa papalapit na higanteng hukbo. Dumating si Roderick at pumunta sa gilid nang biglang inatake siya ni Elmont at binitawan niya ang natitirang beans. Nahulog sila sa loob ng entrance cave at nagpupumiglas. Hiniling ni Roderick na tumulong ang mga higanti kaya sinabi ni General Fallon sa kanyang mga tauhan na hukayin siya. Nag-away sina Roderick at Elmont at si Roderick ang may kapangyarihan nang makuha ni Elmont ang kanyang espada at sinugatan siya. Ngunit, halos itinulak siya ni Roderick sa gilid at kinuha ni Elmont ang kanyang kutsilyo at sinaksak siya. Ang mga higanti ay naghukay ng butas sa bato ngunit hindi nakarating kay Roderick sa oras bago siya mamatay. Ang ginagawa nila ay kunin ang korona. Inilagay ito ni General Fallon bilang singsing at naging hari ng mga higanti. Bumalik sa paanan ng stalk, ang mga lalaki ay nagtagumpay sa pagputol ng isang bahagi nito. Nang magsimula itong manginig at mapunit, mas naramdaman ito nina Isabel at Jack. Ang manipis na masa ng stalk ay nagsisimulang bumaba sa mga lalaki sa paanan nito. Sinabihan ni Jack si Isabel na manatili. Tumalon si Elmont sa tuktok ng stalk bago ito tuluyang bumagsak at pinanood ito ni General Fallon. Sina Jack at Isabel ay sumakay sa stalk at ginamit niya ang isa sa mga tangkay nito bilang isang lubid upang umindayog palayo dito. Ang natitirang stalk na sinasakyan ni Elmont ay halos makarating sa palasyo at sinisira ang isang bahagi nito. Ngunit hindi bago siya tumalon din. Ang hari ay nakakaramdam ng kakilakilabot dahil iniisip niyang nawalan siya ng kanyang anak na babae. Biglang lumapit ang general niya at dinala siya sa kanya. Sinabi sa kanya ni Isabel ang tungkol kay Roderick at sinabi niyang nagsisisi siya. Umalis si Jack at nang magtanong si Isabel tungkol sa kanya, sinundan siya ng hari. Ginagantimpalaan niya si Jack, na sinasabi na bilang isang ama ay hindi niya ito kayang gantimpalaan ng sapat. Lumabas si Isabel na may suot na baluti at habang nagpapaalam sila ay binigay nito ang aklat para maalala siya. Sumakay siya kasama ang kanyang ama sa palasyo. Sabay-sabay, hinahanap ni General Fallon ang natitirang magic beans. Itinapon niya ang mga ito sa tubig at agad silang umusbong. Inihanda ni General Fallon ang kanyang mga tauhan habang nagsisimulang tumubo ang mga buto sa pinakadulo ng kanilang lupain.
Ang mga higanti ay nagsimulang umakyat at itulak ang mga stock pababa kahit na hindi pa sila ganap na nabuo. Tumalon din si General Fallon. Sa lupa, nakita ni Jack ang kanyang kabayo at nakita ang mga higanteng bumababa, pagkatapos ay sumakay upang ipaalam sa hari. Ilang sandali pa, dumating na ang mga higanti. Sinabihan ni Jack na iring ang alarma at habang papalapit siya sa hari at Isabel, na nagsasabi sa kanila tungkol sa mga higanti, nakita nila ang mga higanti sa likod niya. Ang lahat ay nagmamadaling bumalik sa lungsod, kasama ang mga higanti na nakahabol at pinapatay ang mga tauhan ng hari. Hinahabol ni General Fallon ang hari, ngunit pinabagal sila ng unang beanstalk. Inihanda ni Elmont ang hukbo sa lungsod, mula sa mga mamamana hanggang sa mainit na langis. Nasa buntot ni Jack ang mga higanti, habang hinihintay sila ni Elmont na dumating sa lungsod upang sindihan ang langis. Pumasok ang hari sa lungsod at itinaas niya ang tulay bago sumakay si Jack. Tumalon siya, ngunit gayon din si General Fallon. Tinulak siya ni Elmont palabas ng tulay at nasunog siya sa mantika. Ang iba pang mga higanti ay naghahanda upang makapasok sa lungsod, ngunit si Fallon ay nakaligtas sa ilalim ng tubig. Muling nakipagtagpo si Elmont kina Jack at Isabel. Sinabi niya sa hari na ang mga higanti ang may korona at bigla silang naghagis ng kampana sa lungsod. Pagkatapos ay ikabit ang drawbridge gamit ang mga kawit. Sinabihan ng hari si Isabel na pumunta sa kanyang mga silid at magsindi ng beacon upang bigyan ng babala ang ibang mga kaharian. Sinabihan niya si Jack na bantayan siya. Si Elmont at ang iba ay namamahala sa paghawak sa drawbridge. Inakay ni Isabel si Jack sa isang shortcut sa pamamagitan ng Royal Catacombs at nadaanan nila ang libingan ni Haring Eric. Nakarating sila sa Royal Chamber nang may marinig sila sa ilalim ng sahig. Tinulak ito ni General Fallon at tumakbo sila. Patuloy na sinusubukan ng hukbo na pigilan ang mga higanti, ngunit patuloy lang silang nababawasan ang kanilang mga hanay. Sila ay nagtapon at nagniningas ng tatlo sa lungsod. Pinaputukan ng mga tao ang mga higanti gamit ang mga sibat at sa wakas ay gumawa ng kaunting pag-unlad sa labanan. Ngunit ang mga higanti ay lumalaban lamang at sinira ang kanilang mga sandata. Naamoy ni Fallon ang prinsesa, habang nagtatago sila ni Jack sa robe ng hari. Nahanap niya sila at tumakbo sila paakyat sa isang masikip na hagdanan. Sinira ni Fallon ang isang pader upang makarating sa kanila at sinunggaban si Isabel, pagkatapos ay sinunggaban din si Jack nang sinubukan niyang patayin ito. Habang lulunukin ng buo ng higanti si Jack, inilabas niya ang natitirang mahika at itinapon sa kanyang bibig. Ang sitaw ay nagsimulang umusbong sa kanyang tiyan at lumabas sa kanya, pinatay siya at sinisira ang palasyo. Habang ang mga piraso ng higanti ay bumabagsak sa paligid ni Jack at Isabel, ang kanyang kamay na may korona ay bumaba sa tabi ni Jack. Samantala, hinihila ng iba pang higanti ang drawbridge pababa, kaya isinara ng tao ang mga pinto sa lungsod.
Ang mga lalaki ay naghanda para sa pagdating ng mga higanti at naghihintay sa kanilang paglusob. Biglang, nakita nila ang beanstalk na pinaghiwa-hiwalay ang palasyo at ang mga higanti ay naghulog ng kanilang mga sandata. Pagkatapos ay lumuhad sa harap ng hukbo ng tao ni Isabel ang kanyang kamay. Makalipas ang ilang sandali, binabasa ni Jack ang pagtatapos ng kwento sa kanyang mga anak, kung saan ang mga higanti ay ginawang makabalik sa kanilang lupain at ang prinsesa na Wetter Farm Boy na prinsipe. Ang mga bata ay nagtanong tungkol sa korona, nag-aalala na ang mga higanti ay babalik, ngunit sinabi niya sa kanila na ito ay nasa isang ligtas na lugar habang sinasamahan sila ni Isabel. Isinalaysay muli ni Jack sa kanila ang kwento ng mga higanti, habang nakikita ang muling pagtatayo ng korona, na nagiging kung ano ang hitsura ng korona ng imperial na estado ngayon. Ang korona ay nakikita sa kasalukuyang panahon, bilang isang gabay na nagsasabi sa ilang mga mag-aaral tungkol dito. Ang ligtas na lugar kung saan ito gaganapin ay sa Westminster Abbey at London. Tiyaking mag-subscribe at i-on ang mga notification para makapanood ka ng higit pang mga video na tulad nito. Salamat sa panonood!